Guys, bigyan ko lang ng reaksyon itong sinasabi ni Cristyfermin at ng dalawa pa niyang co-host na problema daw ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Panoorin po natin.
Ang dami rin nagtatanong, paano ba maiaayos nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang problema?
Ay, oo nga, no?
Kasi, ano, nag-aaway yung magkabilang kampo.
Oo.
Halos gibang-giba na yung Kathniel.
Mm.
Nagkani-kanya na, di ba?
Correct.
Kaya nga.
Paksyon-paksyon na.
Oo.
Ikaw, sa palagay mo, anong maaaring gawin para matapos na ito?
Al- alam mo, maganda itong usapan natin ito.
Mm-mm.
Lahat pwedeng lumahok dito para sa suggestion. Malay mo naman,
Ah, ah.
Oo.
kapulutan ito. Siguro dapat na magkaroon ng pag-uusap ang dalawang grupo.
Okay.
Hmm.
Di ba? Nang sa ganun malaman nila kung paano dapat sagutin ang mga bashing ng mga grupo ng ano at walang oo, walang pukulan.
At walang kukulan.
Well, ito naman po ang opinion ko at sa pagkakaalam ko, it was last year, November thirty, twenty twenty-three pa tinapos ni Kathryn Bernardo ang sinasabi nilang problema. Nung ipahayag ni Kathryn sa kanyang I G na chapter closed, and I hope this finally helps all of us move forward. I won't be entertaining questions regarding this anymore. Thank you for your understanding. Di ba maliwanag na tinapos na ni Kathryn Bernardo yung kabanata ng libro nila ni Daniel at ayaw na niyang pag-usapan pa ang tungkol dito. Ngayon, kung nag-usap man or hindi ang dalawa ni, ni Kathryn at Daniel, eh nasa kanila na po yun. Hindi para imedya pa yung kanilang saloobin sa isa't isa. Masyado na pong personal yun. At dahil nga nag-away at nagkahiwalay ang Kathniel, ay dapat nating maintindihan na hindi maiiwasang magbigay ng reaksyon, negative man or positive, ang kani-kanilang mga fans. Yung mga palitan ng hindi magagandang salita mula sa kanilang fans, huwag nyo nang ipakargo kay Kathryn at kay Daniel. Lalo ngayon may KathDen na at madami ang lumalabas na fake tweets, fake news sa social media. So ibig bang sabihin, kargo or problema ni na Kathryn at Alden ang batuhan ng di magagandang salita ng kani-kanilang mga fans? Kay Cristyfermin, kay Romel Chika at Wendell Alvarez, I'm not against you. Ito ay kuro-kuro ko na para bang sinasabi nyo na yung pag-aaway ng dalawang kampo, yung kampo ng Kathniel at yung kampo ng Kathden, ay kasalanan at problema ng ating mga iniidolong artista. Yung mga fans, lagi lang nandyan yan at nakasuporta sa iniidolo nila. At never sa ating kasaysayan ng showbiz industry na nawala yung bashing, lagi yang kasama. Yang batuhan ng reaksyon, comment, maganda man or hindi, normal yan. Para kayong bago ng bago, eh batikan na kayo sa industriya.
Nasa ating mamamahayag, nasa ating mga vloggers kung paano natin i-handle at i-broadcast yung ating mga content na hindi naman gaanong ka-offensive. Sooner or later, yung mga pukula ng hindi magagandang salita sa pagitan ng fans ng kathniel at ng kathden, hindi man totally mawala ay siguradong mababawasan yan, especially pag dumating yung time na makapag-move on na din si Daniel Padilla. Dahil para sa akin at base sa nakikita ko, Kathryn has already moved on dahil nakita na niya ang totoong hari ng puso niya.